So guys, panoorin natin ang luto ng ating chef. Ayan. Ba, daming cola, naka-frozen. Sibuyas, tanglad. <laughs> May tinidor pa. Tubig. Ayan naman yung ating bida-bidang takip. Hinalo. Sarap to ah. Ayan. Ilagay sa planggana, maliit. Kasali ang tinidor. Nilagay ulit sa planggana na blue. Ba, daming pinagdaanan ng kohol na to ah. O ano to? Harina. <laughs> Daming proseso ah. Prituhin siguro to. O, sinandok. O nilagay <laughs> sa plastic. Daming pinagdadaanan ng kohol na to ah. Lagay sa tubig. Oh, hindi na lang diniretso. Ah, hinugasan. Dami nga. Daming proseso ah. Ilagay sa dahon ng saging. Binalot. Oh, steam. Ah, oh, in-steam niya. Sarap to. Tapos na. Pinrito. <laughs> Ala na. Dami ng pinagdaanan, no? Hindi na nang diniretso. Ayan. Kinuha. Ano yan? Butter. Dahon. Dahon ng suha. Ano kaya gagawin dito? Ah, parang masarap ah. Oh. Oh, ano yan? Lagyan ng tubig. <laughs> Sinigang siguro to. Yun. O, ayan na, bida-bidang takip. Tomato sauce. Ba, gata. Parang masarap ah. Spring onions. Bah, daming sili niyan ah.
Sarap. Noon. Oh, nilagay ulit sa plastic. Ba, ano kaya gagawin yan dyan? Fast forward. Oh, binta siguro to. Order siguro. Dami. Daming order. Ayan na. Uy. Pamigay? Ako rin. Okay ah. Okay ah. Pero ang dami ng pinagdaanan yung kohol. May kasama pang toothpick. Pangsungkit sa kohol, sa laman. <laughs> Thank you. Ayos ang ating chef ah. Pinamigay niya yung kohol niya ah. <laughs>